Morning mga idol. Ito po, nagluluto tayo ng ginataang manok. Ito na po, kulo na po siya. Ayan na. Sasawgan po natin siya ng sigarilyas.
With Alpha, Beta, at Gamma Mangosteen.
Rice cooker po gamit ko ngayon mga idol kasi naubusan po ako ng gas. Wala pa tayong extra pera para makabili po ng gas kasi mahal po. Kulang isang libo po isang tangke. Grabe taas sa mga bilihin ngayon mga idol. So, pagtsatsagaan muna natin itong rice cooker. Buti na lang mayroon tayong gagamitin in case of emergency. Tapos ma, kahit pa paano makaluto po tayo. Yan mga idol. Ginataang manok po yung ulam. Hmm. Sarap po yan. Yan, tatakpan na natin para maluto po siya.
Expert Eye Care. Come to E L Executive Optical.